Paano kung ang sikreto sa mas mahabang at mas malusog na buhay ay kasing simple ng pagkain ng tamang prutas araw-araw? Alam nating lahat na ang malusog na dieta ay may malaking papel sa kahabaan ng buhay. Ngunit maraming tao ang hindi nakakaalam na ang ilang prutas ay naglalaman ng mga makapangyarihang compound na maaaring pabagalin ang pagtanda, protektahan ang puso, at panatilihing matalas ang utak hanggang sa iyong ikasyamnapung taon at higit pa. At ang pinakamagandang bahagi, ang mga prutas na ito ay madaling mahanap at masarap kainin. Sa video na ito, ibubunyag namin ang limang milagrosong prutas na dapat kainin ng mga senior araw-araw para mapakinabangan ang kanilang kalusugan at tumaas ang tsansa na mabuhay hanggang isandaan. Bawat isa sa mga ito ay puno ng mahahalagang sustansya na sumusuporta sa kahabaan ng buhay, mula sa pagprotekta sa utak laban sa pagkawala ng memorya, pagpapanatiling malinis ang mga ugat, hanggang sa pagpapalakas ng immune system para mas epektibong labanan ang mga sakit. Sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo ng eksakto kung aling mga prutas ang dapat isama sa iyong pang-araw-araw na routine para manatiling malakas, masigla, at independyente sa mga susunod na taon. Manatili hanggang sa dulo dahil ang huling prutas sa aming listahan ay siyentipikong naiugnay sa pagbaba ng pamamaga, mas mahusay na panunaw, at maging mas mahabang buhay. Ito ay isang makapangyarihang karagdagan sa anumang dieta at hindi mo ito dapat palampasin. Ngayon, magsimula na tayo. Numero uno, blueberries, pampalakas ng brain health at memorya. May dahilan kung bakit tinatawag na brain berries ang blueberries. Ang maliliit at kulay asul na prutas na ito ay puno ng malalakas na antioxidants na nagpoprotekta sa utak mula sa cognitive decline at tumutulong na panatilihing matalas ang memorya habang tumatanda. Para sa mga senior, ang pagpapanatili ng brain function ay kasing halaga ng pagpapanatiling malakas ang katawan at malaki ang papel ng kinakain mo rito. Ang blueberries ay naglalaman ng isang partikular na uri ng antioxidant na tinatawag na anthocyanins na napatunayang magbawas ng pamamaga sa utak, pagandahin ang komunikasyon sa pagitan ng brain cells at makatulong na maantala ang pagsisimula ng mga sakit na may kinalaman sa memorya. Ang isa sa pinakamalaking alalahanin habang tumatanda ay ang panganib na magkaroon ng demensya o Alzheimer's disease.
Tulad ng ibang bahagi ng katawan, ang utak ay dumaranas ng pagkasira sa paglipas ng panahon. Ngunit ipinakita ng pananaliksik na ang regular na pagkain ng blueberries ay makakatulong na pabagalin ang prosesong ito. Sa katunayan, iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang mga matatandang regular na kumakain ng blueberries ay mas mahusay sa mga memory test at may mas mababang panganib ng age-related cognitive decline. Ang mga epektong ito ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi pati sa pagpapanatili ng kalayaan, mental na linaw at kakayahang masiyahan sa buhay nang walang madalas na pagkalimot o pagkalito. Halimbawa, si Robert, isang pitumpu't walong taong gulang na lalaki na laging ipinagmamalaki ang kanyang matalas na memorya. Ngunit sa paglipas ng taon, nagsimula siyang makalimot ng maliliit na bagay, kung saan niya inilagay ang kanyang susi, ang mga pangalan ng taong kilala niya ng matagal at maging ang mahahalagang appointment. Nag-alala ang kanyang anak kaya hinikayat siyang gumawa ng ilang simpleng pagbabago sa dieta. Isa na rito ang pagdaragdag ng blueberries sa kanyang almusal araw-araw. Sa loob ng ilang buwan, napansin ni Robert ang pagbabago. Lumakas ang kanyang focus, sumigla ang kanyang memorya, at kahit ang kanyang mood ay tila mas stable. Bagamat walang iisang pagkain na magic cure para sa pagtanda, ang tuloy-tuloy na pagkonsumo ng mga brain-boosting nutrients ay malinaw na nagdulot ng epekto sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Bukod sa memorya, ang blueberries ay nakakatulong din sa overall brain health sa pamamagitan ng pagpapabuti ng daloy ng dugo sa utak, pagbawas ng oxidative stress, I T S C O, pagprotekta sa nerve cells mula sa pinsala. At hindi pa riyan nagtatapos ang mga benepisyo. Ang maliliit na prutas na ito ay mahusay din para sa heart health, blood sugar regulation, at digestion. Ang pinakamaganda? Madali itong isama sa anumang dieta. Maaari mong idagdag sa oatmeal, i-blend sa smoothie, o kainin bilang merienda. Ang susi ay ang konsistensya. Ang utak ay isa sa pinakamahalagang organo, at ang pag-aalaga nito ay dapat na pangunahing prioridad para sa sinumang nais mabuhay ng matagal at malusog. Ang blueberries ay isa sa pinakamadaling paraan para gawin iyon, at mas maaga mong simulan, mas mabuti.
Numero dalawa, avocados, suporta sa heart health at sirkulasyon. Pagdating sa kalusugan ng puso, kakaunting pagkain ang kasing kapaki-pakinabang ng avocados. Ang mga creamy at nutrient-packed na prutas na ito ay mayaman sa healthy fats, potassium at fiber. Tatlong mahahalagang elemento para panatilihing stable ang blood pressure, nasa tamang level ang cholesterol, at maayos ang sirkulasyon. Para sa mga senior, ang pagpapanatili ng cardiovascular health ay critical dahil habang tumatanda, ang mga ugat ay maaaring maging stiff, tumaas ang blood pressure, at lumaki ang panganib ng mga heart-related issues. Ngunit sa tamang dieta, kasama ang mga pagkaing tulad ng avocados, ang puso ay maaaring manatiling malakas hanggang sa katandaan. Ang isa sa pinakamagandang benepisyo ng avocados ay ang kanilang kakayahang pababain ang bad cholesterol habang pinapataas ang good cholesterol. Hindi tulad ng mga processed food na puno ng unhealthy trans fats. Ang avocados ay puno ng monounsaturated fats na tumutulong magbawas ng pamamaga sa mga ugat at suportahan ang overall heart function. At dahil natural itong mataas sa potassium, nakakatulong itong balansehin ang sodium levels sa katawan na pumipigil sa high blood pressure, isang pangunahing risk factor sa atake sa puso at stroke. Ang epekto ng mahinang sirkulasyon ay hindi lamang limitado sa kalusugan ng puso. Maaari itong magdulot ng malamig na kamay at paa, mabagal na paghilom ng sugat, at maging epekto sa brain function. Ngunit ang pagkain ng potassium-rich foods tulad ng avocados ay tinitiyak na ang mga blood vessel ay mananatiling flexible at kayang maghatid ng oxygen at nutrients sa buong katawan. Sa katunayan, ipinakita ng pananaliksik na ang mga taong kumukonsumo ng sapat na potassium ay may mas mababang panganib ng stroke at iba pang cardiovascular complications. Halimbawa, si Frank, isang pitumpu't limang taong gulang na lalaki na matagal nang nakikipaglaban sa high blood pressure. Sa kabila ng pag-inom ng gamot, paulit-ulit siyang binabalaan ng kanyang doktor tungkol sa kahalagahan ng lifestyle changes. Nang medyo may pag-aatubili, gumawa siya ng ilang pagbabago sa kanyang dieta. Isa na rito ang pagpapalit ng processed snacks sa avocado toast sa umaga. Sa loob ng ilang buwan, bumuti ang kanyang blood pressure readings, tumaas ang kanyang energy levels, at mas maganda ang pakiramdam niya sa pangkalahatan.
Nagulat ang kanyang doktor sa laki ng pinagbago na dulot ng simpleng dietary change. Bukod sa heart health, nag-aalok din ang avocados ng karagdagang benepisyo tulad ng pagbawas ng pamamaga sa mga kasukasuan, pagpapabuti ng skin elasticity, at pagsuporta sa eye health. At higit sa lahat, napaka-versatile nito. Maaaring i-mash sa toast, i-blend sa smoothie, o i-slice sa salad. Ang susi ay gawin itong regular na bahagi ng iyong dieta. Ang isang malakas na puso ay pundasyon ng mahabang at malusog na buhay, at ang avocados ay isa sa pinakamahusay na pagkain para suportahan ito. Ngunit habang tumutulong ang mga ito sa sirkulasyon at cholesterol levels, ang susunod na prutas sa aming listahan ay kilala sa kakayahang magpabuti ng daloy ng dugo, labanan ang pagtanda at protektahan ang mga selula mula sa pinsala. Ito ay isang tunay na powerhouse pagdating sa kahabaan ng buhay, at hindi mo ito dapat palampasin. Numero tatlo, pomegranates. Pinapabuti ang daloy ng dugo at nilalabanan ang pagtanda. Ang mga pomegranate ay iginagalang sa loob ng maraming siglo bilang simbolo ng kahabaan ng buhay at sigla, at may magandang dahilan para rito. Ang madilim na pulang prutas na ito ay puno ng polyphenols, makapangyarihang plant compounds na tumutulong pagandahin ang sirkulasyon, magbawas ng pamamaga, at protektahan ang mga selula mula sa pinsala. Para sa mga senior, ang pagpapanatili ng maayos na daloy ng dugo ay mahalaga hindi lamang para sa kalusugan ng puso, kundi para sa overall well-being. Kapag bumagal ang sirkulasyon, maapektuhan ang lahat, mula sa brain function hanggang sa joint mobility. Ngunit ang pagdaragdag ng pomegranates sa iyong pang-araw-araw na dieta ay makakatulong na panatilihing maayos ang takbo ng iyong katawan. Ang isa sa pangunahing benepisyo ng pomegranates ay ang kanilang kakayahang suportahan ang cardiovascular health. Ang antioxidants sa pomegranates ay tumutulong na mag-relax ang mga blood vessel na nagpapadali sa daloy ng dugo. Nagbabawas ito ng strain sa puso at nagpapababa ng panganib ng high blood pressure, heart attack at stroke. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong regular na umiinom ng pomegranate juice o kumakain ng mga buto nito ay nakakaranas ng mas mahusay na sirkulasyon at mas maayos na artery function, mga kritikal na salik sa pagtanda ng maayos.
Ngunit hindi nagtatapos sa puso ang mga benepisyo. Kilala rin ang pomegranates sa kanilang makapangyarihang anti-aging properties. Habang tumatanda, ang oxidative stress na dulot ng free radicals ay sumisira sa ating mga selula na nagdudulot ng wrinkles, pananakit ng kasukasuan, at maging chronic diseases. Ang mataas na antioxidant content ng pomegranates ay tumutulong i-neutralize ang mga harmful molecules na nagpapabagal sa proseso ng pagtanda mula sa loob palabas. Ibig sabihin nito, mas kaunting age-related aches at pains, mas magandang skin elasticity at E, mas mababang panganib ng neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's. Isipin ang kwento ni Dorothy, isang walumpung taong gulang na babae na matagal nang nakikipaglaban sa stiff joints at pagkapagod. Matapos malaman ang benepisyo ng pomegranates, nagpasya siyang magdagdag ng fresh pomegranate juice sa kanyang umagang routine. Sa paglipas ng panahon, napansin niya ang pagbabago. Gumanda ang kanyang mobility, bumaba ang paninigas ng kanyang tuhod at kahit ang kanyang overall energy levels ay tumaas. Ang isang simpleng pagbabago sa kanyang dieta ay nagdulot ng malaking epekto sa kanyang kalidad ng buhay. Ang isa pang malaking benepisyo ng pomegranates ay ang kanilang kakayahang suportahan ang immune system. Ang prutas na ito ay puno ng vitamin C na tumutulong labanan ang mga impeksyon at panatilihing malakas ang immune system. Para sa mga senior na mas vulnerable sa mga sakit, ito ay maaaring maging game changer, tumutulong na maiwasan ang trangkaso, sipon, at iba pang karaniwang health concerns. Ang pagkain ng pomegranates ay madali at masarap. Maaari mong kainin ang mga buto ng diretso, iwisik sa yogurt, or i-blend sa smoothie. Kung hindi available ang fresh pomegranates, ang dekalidad na pomegranate juice na walang added sugar ay isang magandang alternatibo. Ang susi ay ang regular na pagkonsumo para makuha ang pangmatagalang benepisyo. Isang malusog na puso, mas mahusay na sirkulasyon, at proteksyon laban sa pagtanda. Ang pomegranates ay tunay na nagagawa ang lahat. Ngunit habang ito ay isang kamanghamanghang karagdagan sa dieta ng sinumang senior, ang susunod na prutas sa aming listahan ay nag-aalok ng isang bagay na kasing halaga. Ito ay hindi lamang mahusay para sa panunaw, kundi nagpapalakas din ng immune system upang manatiling malusog at aktibo habang tumatanda.
Numero apat, papaya, tumutulong sa panunaw at nagpapalakas ng immunity. Ang papaya ay maaaring hindi ang unang prutas na maiisip pagdating sa kahabaan ng buhay, ngunit dapat ito. Ang tropikal na prutas na ito ay puno ng makapangyarihang enzymes, bitamina, at antioxidants na sumusuporta sa panunaw, nagpapahusay sa nutrient absorption, at nagpapanatiling malakas ang immune system. Para sa mga senior, ang pagpapanatili ng malusog na tiyan ay mahalaga hindi lamang para sa ginhawa, kundi para sa overall well-being. Kapag bumagal ang panunaw, maaaring magdulot ito ng kabag, constipation, at mahinang pagsipsip ng nutrients na makakaapekto sa energy levels at kalusugan. Ngunit ang papaya ay naglalaman ng natural na enzyme na tinatawag na papain na tumutulong durugin ang mga protina na nagpapadali sa panunaw at nagbabawas ng discomfort pagkatapos kumain. Ang isa sa pinakamalaking hamon na kinakaharap ng mga senior ay ang pagsipsip ng sapat na nutrients mula sa pagkain. Habang tumatanda, ang katawan ay hindi na gaanong epektibo sa pagsipsip ng mga bitamina at mineral tulad ng dati. Dito papasok ang papaya, mayaman sa fiber, vitamin C at folate. Ang prutas na ito ay tumutulong sa katawan na makuha ang pinakamaraming sustansya mula sa pagkain. At dahil madali ito sa tiyan, ito ay isang mahusay na opsyon para sa mga nahihirapan sa digestive issues. Maaari itong kainin ng sariwa, i-blend sa smoothie, o idagdag sa fruit salad. Ang papaya ay maaaring magdulot ng kapansin-pansing pagbabago sa gut health. Ngunit ang panunaw ay bahagi lamang ng kwento. Ang papaya ay may mahalagang papel din sa pagpapalakas ng immune system. Ang isang serving nito ay naglalaman ng higit sa isandaang porsyento ng daily recommended intake ng vitamin C na mahalaga para labanan ang mga impeksyon at panatilihing malakas ang katawan. Ang mga senior, lalo na, ay mas vulnerable sa sipon, trangkaso, at iba pang impeksyon dahil sa natural na paghina ng immune system. Sa pamamagitan ng pag-include ng papaya sa kanilang dieta, maaari nilang bigyan ng malakas na boost ang kanilang immune defenses na tutulong sa kanila na manatiling malusog ng mas matagal. Halimbawa, si Margaret, isang pitumpu't anim na taong gulang na babaeng matagal nang nakikipaglaban sa bloating at digestive discomfort. Sinubukan niya ang iba't ibang dieta, gamot at remedyo, ngunit walang nagtagal.
Sa payo ng isang kaibigan, nagsimula siyang kumain ng isang maliit na mangkok ng papaya pagkatapos ng tanghalian araw-araw. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang pagbabago. Mas kaunting bloating, mas mahusay na panunaw, at kahit ang kanyang energy levels ay tumaas. Ang isang simpleng pagbabago sa kanyang dieta ay nagdulot ng malaking pagpapabuti sa kanyang kalidad ng buhay. Ang papaya ay naglalaman din ng malalakas na antioxidants tulad ng beta-carotene at lycopene na tumutulong protektahan ang mga selula mula sa pinsala at magbawas ng pamamaga sa katawan. Ang chronic inflammation ay isa sa mga pangunahing sanhi ng age-related diseases, kabilang ang arthritis, sakit sa puso, at naman cognitive decline. Sa pamamagitan ng regular na pagkonsumo ng papaya, maaaring labanan ng mga senior ang mga free radicals at panatilihing maayos ang paggana ng kanilang katawan. Ang prutas na ito ay madaling isama sa pang-araw-araw na pagkain. Maaari itong kainin ng mag-isa, idagdag sa yogurt o i-blend sa isang refreshing na inumin. Para sa mga nagnanais ng natural na pantulong sa panunaw ng hindi umaasa sa supplements, ang papaya ay nag-aalok ng simple at masarap na solusyon. Ang isang malusog na tiyan at malakas na immune system ay dalawang kritikal na salik sa kahabaan ng buhay, at ang papaya ay nagbibigay ng pareho. Ngunit habang tumutulong ito sa pagsipsip ng nutrients at paglaban sa impeksyon, ang huling prutas sa aming listahan ay may mahalagang papel sa pagbawas ng pamamaga, pag-stabilize ng blood sugar, at pagprotekta laban sa chronic diseases. Ito ay isa sa pinakamalawak na available na prutas, ngunit kadalasang underestimated ang mga benepisyo nito. Numero lima, mansanas, nagbabawas ng pamamaga at nagpapatatag ng blood sugar. Sabi nila, an apple a day keeps the doctor away. At maraming katotohanan iyan. Ang mansanas ay isa sa pinakamalakas na prutas na nagpapataas ng kahabaan ng buhay, puno ng fiber, polyphenols, at essential nutrients na sumusuporta sa kalusugan ng puso, nagpapatatag ng blood sugar, at nagbabawas ng pamamaga sa buong katawan. Para sa mga senior, ang pamamaga ay isang malaking alalahanin. Isa ito sa mga pangunahing sanhi ng maraming chronic diseases, kabilang ang arthritis, sakit sa puso at cognitive decline. Ang mga compound sa mansanas ay tumutulong labanan ang prosesong ito na nagpapanatili sa katawan sa mas mahusay na kondisyon ng mas matagal.
Ang isa sa pinakamalaking benepisyo ng mansanas ay ang kanilang kakayahang patatagin ang blood sugar levels. Habang tumatanda, ang katawan ay nagiging mas hindi epektibo sa pagproseso ng mga asukal na maaaring magdulot ng insulin resistance at mas mataas na panganib ng type two diabetes. Ang mansanas ay naglalaman ng isang espesyal na uri ng fiber na tinatawag na pectin, na nagpapabagal sa panunaw at pumipigil sa biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Ginagawa itong isang mahusay na merienda para sa mga nais panatilihin ang steady energy levels at iwasan ang pagbagsak ng enerhiya na dulot ng processed foods o matatamis. Bukod sa blood sugar control, ang mansanas ay mahusay din para sa gut health. Ang fiber sa mansanas ay kumikilos bilang prebiotic na nagpapakain sa mga good bacteria sa tiyan at nagtataguyod ng malusog na digestive system. Dahil ang gut health ay malapit na nauugnay sa immune function, brain health, at ang mood, ang regular na pagkain ng mansanas ay maaaring magbigay ng mga benepisyo na lampas sa panunaw. Isipin ang kwento ni Henry, isang walumpu't dalawang taong gulang na lalaki na matagal nang nakikipaglaban sa pananakit ng kasukasuan at paninigas. Aktibo siya sa karamihan ng kanyang buhay, ngunit napansin niya na ang mga simpleng galaw ay nagiging mas mahirap. Sa halip na umasa sa mas maraming gamot, gumawa siya ng isang maliit na pagbabago. Nagsimula siyang kumain ng isang mansanas araw-araw. Sa loob ng ilang buwan, napansin niya ang pagbabago. Bumaba ang kanyang pamamaga. Gumanda ang kanyang panunaw at kahit ang kanyang energy levels ay tumaas. Ang isang simpleng ugali ay nagdulot ng malaking epekto sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Ang isa pang dahilan kung bakit napakalakas ng mansanas ay ang kanilang polyphenol content. Ang mga natural na compound na ito ay tumutulong magpababa ng blood pressure, pagandahin ang sirkulasyon, at magbawas ng oxidative stress. Lahat ng ito ay nag-aambag sa kahabaan ng buhay. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong regular na kumakain ng mansanas ay may mas mababang panganib ng stroke at cardiovascular disease na ginagawa itong isa sa pinakamahusay na heart-healthy foods na available.
Ang mansanas ay isa rin sa pinaka-convenient na prutas na maidaragdag sa pang-araw-araw na routine. Hindi ito nangangailangan ng paghahanda, maaaring kainin kahit saan, at available sa buong taon. Maaari itong hiwa-hiwalay at ipares sa peanut butter, idagdag sa salad, o kainin bilang merienda. Ito ay isang madaling paraan para suportahan ang pangmatagalang kalusugan. Ang kahabaan ng buhay ay hindi lamang tungkol sa mas mahabang buhay, kundi tungkol sa mas mahusay na buhay. At ang mansanas ay nagbibigay ng mga benepisyong tumutulong panatilihing malakas at matatag ang katawan. Pangwakas na mga pag-iisip. Tinalakay namin ang limang makapangyarihang prutas na makakatulong sa mga senior na panatilihin ang kanilang kalusugan, enerhiya at kahabaan ng buhay hanggang sa kanilang katandaan. Mula sa blueberries na nagpoprotekta sa brain function hanggang sa avocados na sumusuporta sa heart health, bawat isa sa mga pagkaing ito ay may natatanging papel sa pagpapanatiling malakas at matatag ang katawan. Ang pomegranates ay nagpapabuti ng sirkulasyon. Ang papaya ay tumutulong sa panunaw at nagpapalakas ng immunity. At ang mansanas ay nagpapatatag ng blood sugar habang nagbabawas ng pamamaga. Kapag kinain ng regular, ang mga prutas na ito ay nagbibigay ng mahahalagang sustansya na makakatulong labanan ang pagtanda, pigilan ang sakit, at suportahan ang overall well-being. Ngunit narito ang susi, ang kahabaan ng buhay ay hindi lamang tungkol sa pagkain ng isang milagrosong pagkain paminsan-minsan, kundi tungkol sa pagbuo ng pangmatagalang gawi na nagpapalusog sa iyong katawan araw-araw. Ang mga pinakamatagumpay na centenarians, mga taong nabubuhay hanggang isandaang taon at higit pa, ay hindi umaasa sa supplements o fad diets. Sa halip, nakatuon sila sa natural, nutrient-dense foods tulad ng mga tinalakay natin ngayon. Ang mga simpleng pagpipiliang ito ay nagdudulot ng tunay na pagkakaiba sa paglipas ng panahon. Kung ikaw o ang isang mahal mo ay nais mapabuti ang kalusugan at madagdagan ang tsansa ng mahabang at aktibong buhay, magsimula sa maliliit na hakbang. Palitan ang processed snacks ng sariwang prutas, magdagdag ng blueberries sa almusal, o isama ang avocados sa iyong mga pagkain. Bawat maliit na pagbabago ay nagdaragdag at mas maaga mong simulan, mas mahusay ang mga resulta. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig mula sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito.
Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring mag-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang content para sa iyo. Salamat sa panunood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.